Di porket daghan kag cash, ginansyado na imong business. Hi guys, this is Jesse Alcaraz. I'm a certified public accountant and also a college instructor. I noticed that a lot of businessmen measure their profitability in terms of the cash nga ginagunitan nila or ang naa sa ilahang bank. So pag daghan sila kwarta, they believe or they think that their business is profitable. But of course, if they don't have the cash, then makaingon sila nga lugi na siya. However, your cash is not a good determinant on whether ginansyado ka o dili. So for example, naa kay business. Tapos, naka-negotiate ka sa imong supplier nga makakuha kag stocks sa ilaha, makapangumpra ka, pero dili nimo kailangan bayaran. So kumbaga, utangon nimo ang imuhang mga inventory and then bayaran nimo after fifteen days or thirty days. So wala kay gipagawas nga kwarta. Karon pagkahalin atong imuhang mga baligya, naa kay kwarta karon nga ginagunitan. And then katong kwarta nimo, wala pa ka nakabayad sa imong gipangumpra, wala pa ka nakabayad sa imuhang mga tao, wala pa ka nakabayad sa renta, wala pa ka nakabayad sa kuryente, wala pa ka nakabayad sa imuhang internet. And basically, wala pa siya nabawasan og mga expenses. Pero daghan kag kwarta. The opposite is also true. Pwede nga gamay lang kag cash pero ginansyado ka. For example, every time mangumpra ka, nagabayad ka og cash. So there is an outflow of your money. Pero every time mahalinan ka, ginapautang nimo. Nagapagawas kag kwarta pero walay nagasulod. Kaya again, ginapautang nimo. Nya, ginabayaran nimo in advance sa imong mga tao, nagabayad ka in advance sa renta, nagabayad ka in advance sa imong mga utilities. So sige lang kag pagawas og kwarta pero walay nagasulod. Pero kung ato ang ilista ang ato ang mga gastos, nya itandi nato sa atong halin. Unya, it so happen nga mas dako perminti ang ato ang halin, even if wala tay cash, then we can actually become a profitable business. That is why, as much as possible, we should not measure the profitability of our business based on the cash nga ato ang ginagunitan. It should always be halin minus expenses, and then kung positive ang mabilin, then ginansyado ta, and if negative ang mabilin, then that would tell us nga lugi ta.